A few moments later.
Baka dito, pumunta dito Eat Bulaga. <laughs>
Hindi ba kanya doon?
Ay, meron yan, oh. Ayan guys, nandito kami sa park. Pagkatapos namin nag, ano, Eid na ba bukas?
Bigyan mo ko. Bigyan mo.
Guys, Eid na. Oy, Aprilyn, bye-bye. Oy, magpaka, magpas, magpakasaya ka na, Aprilyn.
Ano ba yan?
Ayan. Dahil ano, siya, magpa, magpakasaya ka na.
Ano na? Two days more to go.
At hindi mo na ito mararating. <laughs> Wala ka na. Oh, ang ganda ng pagkagawa ito. Oh, oh guys, ito mayroon kaming ano dito. Oh. May concert kami ni Aprilyn sa Ed.
May pa-concert. <laughs> May pa-concert sa akin sa pag-uwi ko.
<laughs>
<laughs>
Ayan oh, may concert dito guys. Ayan oh. Gumagawa sila ng ano. Sino kayang pupunta dito? Ayan oh. Oh, di ba?
Diyan ka mag-video dati. Hindi na ako mag-
Ah, sige. Oh, ang luwag. Ang luwag nga, April. Ayan guys, oh. Sa aming part ito guys, oh. Kaya lang may pa-concert yata dito sa Ed. Kaya iyan. Oh, di ba? Oh, yan. Diyan sa amin. Ayan ang bahay namin, oh. Damn! Yan. Yan, may pa-concert dito guys. Oh, di ba? Dito sa tapat ng aming bahay ito guys. Oh, sa Eid yata ito gaganapin. Oh, di ba? Ayun na si Aprilyn. Masyado ng ano, malayo sa akin. Hindi na niya ako hinintay. Pambihira, oh. Oh, di ba? Ayun, oh. Oh, di ba, guys? Ano kaya ito? Parang ano, ah.
Ayun oh. Dito oh, ayan oh, may pa-concert sa amin. Oh, di ba guys? Ayan oh, mga mga Pilipina. Ayan oh. Palapit ng palapit sila. Oh, di ba? Ano kayang mayroon dito? Ayan ang bahay namin guys. Ayun, nakikita nyo, yan ang bahay namin. Oh, yan. Parang hospital. Oh, di ba? Ayan oh. Ayan oh. Ayan, palapit ng palapit. Oh, Aprilyn, nasaan ka na? Ayun pala si Aprilyn, oh. Nag-video din, pambihira, oh. Kasi last na niya dito, hindi na niya makikita ito. At siya'y magbabakasyon. Ayan, may mga Pilipina guys. Oh. Sa tapat ng bahay namin ito. Ayan. Nakikita niyo yan, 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 yan. Yan ang aming ano, palasyo. O, di ba? Ayun si Aprilyn.
Pasok ka na dito ah.
Ha, alika na dito. <laughs> Ayan, ang palapit ng palapit si Aprilyn. At ma last na niya ito. <laughs>
Siguraduhin mo kung maganda ako dyan sa edit mo ah.
Hindi maganda yung mukha mo. <laughs>
Gago. Ay,
Oh, di ba?
halika na kasi dito.
O, sandali lang, punta na ako dyan. Nasa loob na siya ng ano eh. Papunta na rin ako dun sa kanya. Nagyayaya na doon sa loob. O, di ba guys? Ayan, o. Punta na ako dito. Ano kayang mayroon dito? O, di ba? Ayun, pumasok na ako dito. Ayun, oh. Ano kaya ito? O, di ba guys? Ayun, oh. Ayun, oh. May entrance pa. Riyadh Region Municipality. Ah, Riyadh Region Munis. Mm, ah, ayun, oh.
Ayan. Ayun o, Riyadh Radio Municipality. O, diba? Ayan. Ayan, may mga upo-upuan o guys. So, may mga ano, kumakain din. Ayun o. Eh, shada. Oh, sino yun? Sino yung nakatalikod? Sino yung nakatalikod? Ito guys, sa aming ano yan. Oh, di ba? Nakikita nyo yan guys, yung bahay namin. Yan ang bahay namin. Yan ang aming palasyo. O, di ba? Ano ba yung isa? Oh, tingnan mo yung isa, nagpi-picture-picture. Akala mo maganda. Sana all. Oh, oh di ba?
Bahala ka dyan.
Kasi uwi na yan, kaya sinusolid niya. O, di ba guys? Sa part namin to guys.
Lalamunin mo yung mga nakukulang.
Yung isa, oh, pil na pil niya, oy, nagpipicture siya, oy.
Ang pangit ko.
<laughs> Buti alam mo.
Halatado yung ano, halatado yung lips ko na ano.
<laughs> Dry.
O, hindi yung nagbablock na ba?
<laughs> Yung, uh, talagang magbablock talaga yan sa sigarilyo.
Dahil sa sigarilyo.
Pati gilagid mo yan. Hmm. Magbablock din.
Wala pa naman.
Oh. Malapit na. <laughs>
Buang, uy.
Oh, di ba guys?